Malayo eh, malayo. Hindi. Ayun eh. Ayun oh. Ha? Tayo sa loob ng shop. May bitbit na naman yung bulilit eh. Magkano pare? Magkano tingin mo? Magkano tingin mo sa bitbit?
50, 50 yata yun.
50 ba? Nasaan na?
Ano dyan sa tayo, ano eh.
Yuan! Yuto!
Saan dinala?
<laughs> Sa kaya?
Kuha nyo na.
Baka may taguan ng pera to eh. Hahanapin natin kung saan dinala. Para may bitbit siya eh.
Yuan!
Yuan! Yuto! Nawala yung dalawa eh. Hahanapin natin doon sa ano, sa gubat. Puntahan natin sa gubat. Titingnan natin dito sa kanilang ano, favorite spot kung dito pa rin sila naglalagi. Ayan. Kasama natin si Blackie. Ayan, si Blackie mahusay ito eh. Laging ano to eh, laging sumasama sa atin to eh. Si Blackie, ayan. Blackie! Baka mamaya eh marami ng bitbit na pera tong mga to eh. <laughs> Hahanapin natin. Blackie, huwag mong kalikutin yan, Blackie. Blackie, huwag mo pakialaman yung mga ano. Sige, lakad ka ron. Lakad dun, Blackie. Hanapin natin yung CO1 saka CO2. Hali, di tayo. Sunday ngayon eh, kaya ano, pahinga-pahinga muna tayo. Adventure to yung ginagawa natin, titignan natin <laughs> kung saan nakukuha yung pera nitong mga to eh. Ito yung dati nilang spot eh. Itong lugar na to. So hindi ko, ayun. Ayun, ayun. Parang nandun. Parang nandun. Ayun. Sino kaya to? Si Yuan, si Yuto. Yuan! Yuto! Yuan!
Ayun eh, oh. Oh. Nasaan ang pera mo? Ha? Nasaan ang bitbit mong pera? Ha? Hop. Oh, ito yung dalawa, oh. Ito yung dalawa, oh. Nasaan yung pera mo? Ha? Saan ang bitbit mong pera? Saan mo nilagay? Ha? Yuan, saan mo nilagay pera mo? Ha? Eh, yung dalawa eh, oh. Silipin natin kung saan nilagay yung pera. Meron silang pera eh. Hop! Yun isa, lumipad. Yuto, saan mo nilagay pera mo? Ha? Ayun, bitbit na naman. Ayun. Ayun, oh. 20 pesos na naman ang bitbit ng kolokoy. Ayun, oh. Ayun, 20. <laughs> Sino naman kaya nakadali ng 20 to? Ayun, oh. Sino ba to? Si Yuan? Ah, si Yuan. Yuan! Palit tayo saging, Yuan! Yuan, palit saging! Yuan, palit saging! Ayun, oh, tinatago niya doon, oh. Ayun, oh. Oh, iniipit niya doon, oh. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Iniipit niya. Oh, marami ng bitbit to, ah. Umikot, umikot. Oh, mamaya marami ng bitbit tong si Yuan, ah. Yuan! Palit saging! Oh. 20 pesos nga, oh. Ayun, oh. Tinatago niya doon, oh. Iniipit niya sa sulok, oh. Ayun, oh. Iniipit niya sa sulok, oh. Ayun, oh. Oh. Iniipit niya sa sulok. Yung tinatago sa sulok, oh. Mahusay. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Iniipit niya sa sulok, ayun, oh.
Mahusay ito si Yuan ah. Ayun oh. Inipit sa sulok ng ano, ng puno. Oh. Ayun oh, ayun oh. Ayun. Ayun, bit-bit na naman. Oh. Yuan! Yuan! Yuan, halika rito. Yuan! Dito ka. Yuan, dito ka dito. Yuan! Baka mamaya marami ng bit-bit. <laughs> Yuan, halika kita. Ay, marunong. Ay, tinago ito rin, oh. Yun ang bit-bit, oh. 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 Tinatago sa sulok, oh. Oh. Ayun, oh. Tinatago sa sulok, oh. Tingnan itong, ano to, uwak na to. Mahusay. Ayun, oh, ayun, oh. Inangat dun sa taas. Itinaas dun, ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh. Bit-bit na naman. Hindi niya alam kung saan niya itatago, eh, oh. Ayun, inipit na naman dun sa, ano, sa gilid, oh. Ayun, oh. Ah. Ayun, oh. Ayun. Ayun, oh. Hindi niya alam kung saan niya ilalagay, eh. Ayun, oh. Ayun, oh. Yuan! Ikita! Yuan! Baka mamaya marami ng pera dito sa taas na to, eh. Kadali na naman yun, oh. Yun, oh. Kadali na naman ng 20 pesos, eh. Isang araw, bit-bit niya sa atin, 20 pesos din, eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, Yuan, halika dito. Yuan, Yuan, halika dito, dali. Ah, ito saging, palit saging. Yuan, Yuan, palit saging. Dali, palit saging. Ah, Yuan. Oh, <laughs> ayaw, ayaw. Hindi ko nakuha. <laughs> Hindi ko nakuha. Ayan, oh, bit-bit pa rin, oh. Yuto, kunin mo, Yuto. Yuto, kunin mo yun, dali. Yun na kay Yuan. Agawin mo kay Yuan yun, dali. Ito si Yuto. Yan, agawin mo, agawin mo, yan. Ayan, ayan, agawin mo. Agawin mo kay Yuto, dali, kay Yuan. Ayan, oh, ayan, oh. Yan silang dalawa, oh. Ayan, ayan, agawin niya, agawin niya, oh. Ah, narito, yun, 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 oh, oh, dalawa, oh, oh, oh. Oh, ayun, dalawa. Kagat-kagat parehas ng dalawa, ayan, ayan. Ah, ayan. Ah, pinabayaan niya kay Yuan. Ayun, oh. Ah, dali, kunin mo. Kunin mo. Oo, oh, ayun.
Ayun, bitbit eh. Oh, ayun oh. Ang 20 pesos oh, bitbit oh. Tatago dun sa gilid eh. Ah. Oh, meron pa dyan? Meron pa? Di natin makuha. <laughs> Pero feeling ko dito nila tinatabi. Medyo malayo sa shop na natin to eh. Ito, itong lugar na to. Oh. Mamaya babalikan natin to. Titingnan natin kung saan nila inilalagay. Baka mamaya marami-rami na itong bitbit nitong mga to eh. Ayan eh. Nandun. Hawak niya na naman ah. Yuto! Ha? Ikaw, wala kang 20? Si Yuan lang may 20? Ha? Wala kang 20? Si Yuan lang? Buti pa si Yuan eh. Yuan! Oh, mamaya, marami na nabibitbit na pera to dito. Yuan! Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Hawak-hawak niya oh. Hindi niya alam saan niya itatabi oh. Hinahanap niya ng susuksukan eh oh. Ayun eh, sinusuksok niya eh oh. Ayun oh, sinuksok niya ron. Ayun, sinuksok niya doon. Ayun oh. Ayun oh, sinusuksok niya doon yung pera. Ayun oh. Oh. Talino talaga tong ano to, uwak na to. Ayun oh, sinuksok niya doon yung pera. Ayun oh. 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 Ayun oh, sinuksok, kinuha uli. Kasi nandiyan si Yuto. Diyan si Yuto. Ayun oh. Hinahanap niya kung saan niya isusuksok yung pera eh. Ayan. Mahaba ang video natin mga kahabi. Oo. Hinihintay ko baka mahulog niya eh. Baka mahulog hawak-hawak sa paa eh. Ayun oh. Ayun, ayun. Oh. Ito naman si ano, si Blackie oh. Oh. Ah, Blackie. Ikaw, naghanap ka rin ng pera? Blackie? Yung pera yun oh, nakayuan oh. Ayun oh. Sunod din si Blackie naman sa atin. Sunod din eh oh. Yuan! Yuan, palit tayo, Yuan! Saging, palit saging! Yuan, palit saging! Babalikan kita dyan, kukuha ko saging.
Nag-aagawan yung dalawa eh. Oh. Yung dalawa. Ayun oh, nag-aagawan yung dalawa. Ayan, baka mahulog nito mga to eh. Kaaagawan eh. Ayan, ayan oh. Oh, nag-aagawan yung dalawa oh, sa pera. Oh. Ayan, yan, sige. Agawan kayo, baka mahulog. Ayan, oh, ayan oh. Oh. Nag-aagawan yung dalawa oh. Oh, oh, oh. <laughs> Nag-aagawan si U1 saka si Yuto. Ayun, makukuha na, makukuha na ni Yuto. Makukuha na oh, nakuha ni Yuto. Ah. Naiwan kay U1. Nakuha kay... Ayan, baka mahulog. Yuto! Yuto! Yuto, halika rito. Dali, dito. Ito yung baka mahulog to eh. Sayang to eh. Baka mamaya maraming bitbit dito to eh. Ayun oh. Oh, dun din eh. Oh, sa lugar na yun eh. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Agawan na naman sila. Ayun. Ayun, ibababa ni Yuto. Ayun, ibababa ni Yuto. Yuto! Halika rito. Yuto, halika rito. Ah, Yuto. Halika rito. Bait talaga ni Yuto. Buti pa si Yuto, mabait to eh. <laughs> Hindi ko nakuha. Mabait to si Yuto eh. Yuto! Halika rito. Oh. Oh, dali, Yuto. <laughs> Hindi ko nakuha. Ayun, yung bit-bit pa rin nila eh. Bit-bit nila yung 20 pesos. Ayun. Yuto! Ha, Yuan! Ha, anyari ha, Yuan? Ha? Ha, Yuan? Si Yuto ayaw magbigay ng pera. Hoy, si Yuan nakapagbigay na sa akin ng 20 ang kahapon. O ngayon, may 20 ka na naman dyan. Oh, baka mahulog. Ayun oh. Ayun oh, hawak-hawak sa kamay oh. Ayun oh. Ipit sa kamay niya. Ayun oh. Ayun oh. Ah. Marunong oh. Ayun oh. Oh. Bit, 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 bit sa ano, sa paa oh. Ayun oh. Ayaw bitawan oh.
Ah, dito, halika ta. Halika dito. Halika rito, dali. Halika rito. Yan, makukuha natin. Ah, buti marunong. Hawak ka na naman. <laughs> Ayaw, ayaw. Ayun. Yan, baka mahulog. Ha? Yuto. Halika tayo, Yuto. Yuto. Halika dito, dali. Hawak pa rin yung pera. Sa taas. Ayan, oh. Hawak ang 20 pesos pa rin eh. Oh. Nakuha niya kay U1 eh. <laughs> Atay, may bitbit na 20 pesos eh. Eto, may bitbit na 20 pesos. Ayaw, ayaw ibigay. Mga tinatago dito sa puno eh. Ayan oh. Oh, bitbit niya oh. Oh. Tinitingnan ko nga saan nilalagay eh. Baka marami ng 20 dito sa loob nito eh, ng puno na to eh. Ayan, ayan. Ay ba yan, tay? Ayan dyan isa? May napulot kayo dyan? Ba, very good ah. Dala. <laughs> Oh, eh, sa gubat, nakakapulot ng pera. Malamang to, bit-bit din yan ni ano eh. May bit-bit nga kanina eh. Ayun oh. Kala ko may uwak pa dyan, tay eh. Oh. 20 pesos oh. Nagkalat ang pera dito sa ano ah, sa gubat. Mahusay ito, malamang bit-bit nga nitong mga to. Ayan, nakakuha ni tatay 20 pesos dito oh. Oh. Oh, meron pa isa, di 40. Ba, pambili patuka. Oh. May pero may sa gubat nakakakuha ng pera. Malamang itong mga to. Sa kaya nito nakukuha ang pera? Hoy! Bigay mo na sa akin yan para pambili na natin ng saging yan. Psst, Yuto! Bigay mo sa akin yan, dali, pambili saging. Ang iaakit pa tayo sa puno ah. Ah. Ay, ganito. Yuto! Ah, dali. Ayun. <laughs> Ayun. Nahulog na yung pera. Kukunin natin. Ayun. Ayan, oo. Ayos. 40 pesos. Oh. Ayan. Mission accomplished, ha. Salamat. Ikaw talaga. Oh. Oh, oh, wag mo nang kunin. Ah, thank you. U1, you too. Thank you.